Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Pinuri ni Senator Bong Revilla ang paggamit ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa mga basurang plastic bilang additive sa aspalto upang maisakatuparan ang mga proyektong kalsada sa bansa. Matatandaan kamakailan na inaprubahan ng D P W H sa ilalim ng Department Order one three nine Series of twenty twenty-four ang paggamit ng mga plastic bag waste sa aspalto na siyang bagong pamantayan sa pagsasagawa ng mga kalsada na nagpapabuti rin ng resi- resistensya ng aspalto sa depormasyon. Sa bagong pulisiya na ito, inaasahan na hindi lamang ito makatutulong upang maging sustainable ang mga kalsada, kundi malaking contribution rin sa waste management ng bansa. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o D F A na tuluyan ang naghain ng pamahalaan ng diplomatikong protesta laban sa kamakailang insidente ng pangharas ng China sa eroplano ng Philippine Air Force. Para sa detalye narito si Francis Riodique.
Naghain na muli ang pamahalaan ng diplomatikong protesta laban sa China. Ito ang kinumpirma ni D F A spokesperson Teresita Daza. Kaugnay ito ng kamakailang insidente ng pangharas ng People's Liberation Army Air Force ng China sa eroplano ng Philippine Air Force. Nalagay sa panganib ang mga crew ng N C two one two one aircraft ng Pilipinas matapos magpakawala ng flares ang eroplano ng China. Ayon kay Daza, iligal ang ginawa ng China dahil sakop ng Pilipinas ang airspace na pinangyarihan ng insidente. Ayon kay D F A Secretary Enrique Manalo, ikinagulat niya ang aksyong ito ng China dahil nagkasundo na umano sila na hindi magsasagawa ng anumang magpapataas ng tensyon sa West Philippine Sea. Matatanda ang kinundena ng A F P ang pangharas na ito ng China na bukod sa nilagay nito sa panganib ang mga crew ng Philippine Air Force ay nanghimasok din ito sa teritoryo at hurisdiksyon ng Pilipinas. Pagtitiyak naman ng D F A, patuloy lamang ang pagsusulong ng diplomatikong pagresolba ng issue sa kabila ng idinulot na tensyon ng insidenteng ito. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Samantala, nitong kamakailan lang ay sinabi ng Department of Health o D O H na sa nakalipas na dalawang linggo ay tumaas ng labing pitong porsyento ang bilang ng mga naiulat na kaso ng leptospirosis sa buong bansa. Ayon sa D O H, mula ikadalawamput isa ng Hulyo hanggang ikatlo ng Agosto, dalawang daan at limampu't limang bagong kaso ng leptospirosis ang naiulat dahil sa pinagsamang epekto ng Super Typhoon Carina at ng Habagat. Ang bilang na ito ay mas mataas kaysa sa dalawang daan at labing pitong kaso na naitala mula ikapito hanggang ikadalawampu ng Hulyo. Ang kabuuang bilang ng mga naitalang kaso ng leptospirosis sa buong bansa ay umabot na sa dalawang libo isang daan at labing lima mula unang araw ng Enero hanggang ikatlo ng Agosto. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, kaso ng leptospirosis tumaas ng seventeen percent ayon sa D O H. Mga Pinoy sa Vietnam pinag-iingat sa sama ng panahon. Alice Guo sinibak na sa pwesto bilang mayor ng Bamban, Tarlac. Mga inihaing batas para sa mas ligtas at mababang singil sa kuryente sinisiyasat sa Kongreso. Kamara isinusulong ang pagiging six-year term ng mga B S K officials. Golden Boy Caloy, Filipino Olympians nakauwi na ng Pilipinas. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Inaresto ng Bureau of Immigration o B I ang tatlong Chinese na dayuhan sa Intramuros matapos mapag-alamang sangkot sa panggagantso. Ayon kay B I Commissioner Norman Tansingco, isa, isa sa mga ito ay kinilala bilang si Song Changcheng na inaresto bunsod ng pagkakasangkot sa contractual fraud sa bansang China. Samantala, ang isa ay si Tu Wencheng para sa parehong kaso at si Dong Baolian dahil sa kasong panggagantso sa halagang one point five four million yuan. Matapos ng operasyon, agad na dinala ang mga arestado sa B I Holding Facility para sa kanilang nalalabing deportasyon.
Sa iba pang ulat, nakarating na kay Land Transportation Office o L T O Chief Attorney Vigor Mendoza the Second ang ilang mga reklamo ukol sa paggamit umano ng kaniyang pangalan para sa mga iligal na gawain. Alamin yan mula kay Danisa Lopez.
Matapos kumalat ang ilang mga ulat ukol sa hindi kilalang mga individual na ginagamit ang pangalan ni Land Transportation Office o L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza the Second para sa mga iligal na aktibidad ay naglabas na ng pahayag si Mendoza na pinaiimbestigahan niya na ito. Ayon sa opisyal, sa pagsampa ng investigasyon laban dito ay sinabihan na rin nito ang mga kawani ng ahensya na ipagbigay alam sa kanyang opisina sakaling makatanggap ng ganitong uri ng mensahe kung saan ginagamit ang kanyang pangalan para sa personal na interes. Binigyang diin ni Mendoza na tapat itong nagseserbisyo sa publiko at hindi kailanman kukonsintihin ang ganitong klase ng mga gawain. Mariin ding inihayag nito na iniingatan niya bilang opisyal ang pangalan ng ahensya at ang kanyang imahe kung kaya't mabusising investigasyon ang kanyang nais para matukoy ang mga tao sa likod ng iligal na aktibidad. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Ayon sa pinakahuling datos ng Department of Health o D O H noong ikatlo ng Agosto, nasa mahigit isang daan at tatlumput anim na libong kaso ng dengue ang naiulat kung saan tatlumput tatlong porsyentong mas mataas kumpara sa mga kaso sa parehong panahon noong nakaraang taon. Samantala ay mas kaunting pagkamatay naman dulot ng dengue ang naitala ngayong taon kumpara noong twenty twenty-three. Ayon sa D O H, ang pagbaba ng bilang ng pagkamatay sa kabila ng pagtaas ng mga kaso ng dengue ay indikasyon na ang publiko ay mas naging maagap sa paghingi ng konsultasyon at mas napabuti ang pamamahala ng mga ospital ukol dito. Samantala ay patuloy pa ring hinihikayat ng D O H ang publiko na sundin ang four S strategy upang labanan ang dengue. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, kaso ng leptospirosis tumaas ng seventeen percent ayon sa D O H. Mga Pinoy sa Vietnam pinag-iingat sa sama ng panahon. Alice Guo sinibak na sa pwesto bilang mayor ng Bamban, Tarlac. Mga inihaing batas para sa mas ligtas at mababang singil sa kuryente sinisiyasat sa Kongreso.
Kamara, isinusulong ang pagiging six-year term ng mga B S K officials. Golden Boy Caloy, Filipino Olympians nakauwi na ng Pilipinas. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Umantabay ang pamahalaang lungsod ng Quezon sa mga pasaherong naapektuhan ng transport strike na isinagawa ng Grupong Manibela ngayong araw ng Miyerkules. Ito ay sa pamamagitan ng paghahandog ng maagang libreng sakay mula sa mga Q-City bus ng lungsod kasama ng iba pang pampublikong transportasyon. Ang strike ay nagsimula ngayong araw na magtatagal hanggang Biyernes, ikalabing-anim ng Agosto. Nakauwi at nagbalik na ng bansa ang double gold Olympic medalist at gymnast pride na si Carlos Yulo kasama ng iba pang mga bayaning atletang nagrepresenta sa Pilipinas sa Paris Olympics twenty twenty-four. Ang madamdaming kaganapan, yan ang alamin sa aking ulat. Pasado alas siyete ng gabi nang makalapag ang eroplanong sinasakyan ng mga Filipino Olympian na lumahok sa Paris Summer Olympics twenty twenty-four, kung saan naging mainit ang pagsalubong at pagtanggap ng kanilang mga kaanak maging ng mga supporters ng mga ito. Habang isa-isang bumababa ang mga Olympian ay kasabay nito ang pagtugtog ng kantang We Are the Champions mula sa bandang Queen na tinugtog ng Honor Guards. Una sa mga lumabas at bumaba ng eroplano ay si Olympic sixth placer at weightlifter Elreen Ando na sinundan ng iba pang Olympian tulad ni na Olympian boxers Eumir Marcial, Carlo Paalam at Hergie Bacyadan, weightlifters John Ceniza at Vanessa Sarno, Athletics Pride Lauren Hoffman at John Cabang Tolentino, at ang fourth placer at Olympian pole vault pride na si E J Obiena. Samantala, masigabong palakpakan at malakas na hiyawan naman ang sumalubong sa pagbaba ni na Filipina boxer at Olympic bronze medalist Aira Villegas, kasabay ni na two-time Olympic gold medalist at gymnast pride Carlos Edriel Yulo at Olympian boxer at bronze medalist Nesthy Petecio, dala ang watawat ng Pilipinas. Magiliw na kinamayan ni na Yulo at ng iba pang mga atleta ang mga batang estudyanteng sumalubong mula sa paaralan ng Villamor Air Base Elementary School.
Bukod dito ay sinalubong rin sila ng kapwa-atleta na sina Filipina rower Joanie Delgaco, Olympian swimmers Kayla Sanchez at Harold Hatch, Olympian martial artist Kiyomi Watanabe at Filipina fencer Samantha Catantan. Ilang mga kaanak at malapit na kaibigan din ang sumalubong sa mga atleta na naghandog ng mga bulaklak at mahigpit na yakap bilang salubong sa kanilang pagbabalik. Naging emosyonal din ang pagtatagpo ng pamilya ni Petecio kung saan hindi nito napigilang mapaluha. Samantala, nagbigay naman ng maikling pahayag si Coach Allen Aldrin Castañeda sa kung ano pa ang susunod para kay Yulo.
Off-season muna kami ngayon. So after mga one month or two months, babalik na po kami.
Ang pahayag na ito ay batay sa planong muling pagsabak ng Golden Boy na si Caloy sa L A Olympics twenty twenty-eight. Lubos naman ang pasasalamat ng Malate-born Pride sa lahat ng mga sumuporta sa makasaysayang laban niya sa Olympics.
Hindi po nasayang yung pagpupuyat nila para mapanood kami at ipagdasal. Maraming maraming salamat. Panalo namin po ito. Lahat, panalo natin ito lahat.
Makaraang makalapag ng eroplanong sinasakyan ng mga atleta dito sa Pasay ay didiretso ang mga ito sa Malacanang kung saan sasalubungin sila ng kanilang mga kaanak at ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior upang gawaran ng pagkilala sa kanilang husay, talento at dangal na ibinigay sa Pilipinas. Mula rito sa lungsod ng Pasay, Princess Castro nag-uulat para sa One Media Network. Isinusulong ngayon sa Kamara na gawing anim na taon na ang termino ng mga barangay at sangguniang kabataan officials. Ito ang inanunsyo ni House Speaker Martin Romualdez na inihain na ang House Bill number one zero seven four seven sa Kamara. Ayon kay Romualdez, makatutulong ang panukalang batas na ito na magkaroon ng sapat na oras sa mga opisyal ng barangay na ipatupad ang mga pangmatagalang mga programa. Kung sakaling may sa batas man ito, ay asahan itong may sakatuparan sa B S K E sa twenty twenty-nine. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, kaso ng leptospirosis tumaas ng seventeen percent ayon sa D O H. Mga Pinoy sa Vietnam pinag-iingat sa sama ng panahon. Alice Guo sinibak na sa pwesto bilang mayor ng Bamban, Tarlac. Mga inihaing batas para sa mas ligtas at mababang singil sa kuryente sinisiyasat sa Kongreso.
Kamara, isinusulong ang pagiging six-year term ng mga B S K officials. Golden Boy Caloy, Filipino Olympians nakauwi na ng Pilipinas. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.